Isasuggest ko sa kanya a nationwide listening tour. Ibig sabihin, makikinig ka sa tao, no?
Yeah.
Wag mong ilantad muna na may ambisyon ka, no? Makikinig ka sa tao, ano ba problema nyo, no? Ano bang gusto niyo gawin, no? So, parang ang kwan mo, parang platform building. Parang ang estilo mo ay nagke-create ka ng vision of an alternative country, an alternative Philippines, no? Tapos, very very participative ang iyong proseso, no? Kukunin mo ang kanilang sentimiento, kukunin mo yung kanilang mga problema, di ba? So after 2 years, 3 years, sasabihin mo, "Oh, ito yung aking narinig sa ating mamamayan.
Mhm.
Ito yung kanilang gustong mangyari. Ito yung kanilang mga problema." So simulan mo na ngayon yung iyong movement para dito sa mga nakuha mo na mga problema, nakuha mong mga
Hmm.
Mm.
alternatibong solusyon na magiging basihan ng iyong plataforma, no?
Hmm.
Pero wag
Oo, makinig ka, ibig sabihin.
Oh.
ka pa rin magsabi na tatakbo ka. No?
Mm, mm.
Parang
Sasabihin mo lang na sinusulong mo yung ganitong klaseng mga
Oo.
issues, mga problema, etc., etc.
Mm.
So, later on, siguro a year before the election, doon ka na mag-announce.
Mm.
Sabihin mo na,
Mm.
Yeah.
"Pasensya na po, eh, itong aking mga pinuntahan, pinakinggan, sabi ay walang iba na magdadala ng ganitong klaseng mga issue."
Mm.
So, diyan mo na itutulak yung sarili mo.
Mhm.
Diyan ka na magbubuhat ng sarili mong bangko. Kaya
Hmm.
Yeah, parang we saw that
makikita mo yung magagaling diyan eh, dahil malalaki yung muscle sa kakabuhat ng sariling bangko. No?
Nakita
Iyan, oo.
Ah,
People's ano, consultative.
natin din yan noong 2016 eh. 'Di ba
People's
oo.
we saw that in 2016 when former President Duterte, 'di ba a couple of years siya nag-iikot, promoting federalism, pero parang nagtu-tour
consultation.
Federalism, o, di ba?
siya around, oo, 'di ba?
Yun, o, di ba? Yun, di ba?
Parang gano'n yung sinasabi niya.
Hindi ako tatakbo, pero gusto kong konsultahin ng tao para sa change of political system into a
Mm.
Oo, gano'n.
federal system, o, di ba? O, so, yun, magandang halimbawa ng ganyang klaseng plano o project, di ba?
Oo.
Yan yung kwan. Pero yung mga ibang dagdag dyan, hintayin natin yung GCash.
Okey, pag
Mm, hindi pero ang tinatanong ko yung matino, yung matinong plano, hindi yung may
<chuckles> Okey.
Yan.
motibo. So ang ibig mo sabihin is people's consultation ang dapat, no? You consult the people, ano bang problema mo sa rehiyon na ito?
Yan, oo.
Sige, kung sakasakali, alam ko na, kunyari sa Bicol, kunyari sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, ito yung problema mo.
Yan.
Kung sakasakali, oh, di meron na akong plataforma kapag sakasakaling gusto ko nang tumakbo, ito yung mga napakinggan ko mismo, napuntahan ko mismo, di ba, nakausap ko mismo, na maaari kong solusyonan pag ako ay tumakbo na sa isang mataas na posisyon sa gobyerno.
Yan. Yan. <clears throat>
Ganun po.
Yan.
Oo.
Tatlo yung ma-achieve mo sa ganyan eh, Michael, Ina.
Mm.
Una ay nakabuo ka ngayon ng plataforma batay sa mga issue ng mga sektor at saka ng mga rehiyon.
Mm.
Mahalaga 'yan, no?
Oo. Mm.
Ikalawa, nakabuo ka ng skeletal machinery.
Mm.
Mhm.
Dahil yung mga magpa-participate yan, yan yung magiging mga bailiwicks. Yan yung magiging kwan mo, structure, nationwide structure, no?
Mm. Mm.
Ikatlo ay naipakilala mo yung sarili mo. So parang soft launch.
Mm, mahalaga 'yun, oo,
Soft launch yan eh,
Mhm.
mahalaga 'yun.
no? Hindi ka nagsasabi na tatakbo ka, pero meron kang soft launch, no?
Mm.
Mhm.
Tapos
Mm, iba yung nakaharap ka kasi, 'di ba? Iba yung nakaharap at nakausap ka, eh, mm.
yes. Tapos marami sa mga tao, pag sila ay napakinggan mo, lalo na kung ikaw ay national figure or celebrity, eh matutuwa yon, no?
Mm.
So makaka-instill ka ng loyalty dun sa mga makakasama sa proseso na yan.
Mm, mm. Mm.
Yan yung iyong loyal na makinarya, di ba?
Mm. Opo, mm.
Ano, sa kampanya kasi, ang hihimukin mo na yung mga hindi kumbinsido eh. So kailangan magsimula ka dun sa mga kumbinsido.
Oo, siya 'yun.
Yan yung
Mm.
Mhm.
magiging kumbinsido. Ang tawag diyan sa Ingles ay motive force.
Mm.
Yung may
Motive force, oh.
Hmm.
motibo na ikaw ay suportahan hanggang dulo.
Mm.
So yan yung
Mm.
Mhm.
mahalaga, yan yung mga loyalist mo.